Sa malayong bayan ng San Miguel, may isang lumang hacienda na matagal nang iniiwasan ng mga tao. Ang Hacienda de San Miguel ay minsang naging tahanan ng mayamang angkan ng mga Montemayor, ngunit ngayon ay isang guho ng nakaraan na nilulo ng kasaysayan at takot. Ang istoryang ito ay tungkol kay Rafael, isang manunulat na mahilig sa misteryo. Nang mabalitaan niya ang tungkol sa Hacienda de San Miguel, hindi niya napigilan ang sarili niyang tuklasin ang katotohanan sa likod ng mga bali-balitang nagpapalibot dito. Sabi ng mga matatanda, may sumisigaw sa loob ng hacienda tuwing hatinggabi. May mga aninong dumadaan sa bintana kahit walang tao sa loob. At ang pinakamalupit sa lahat, may kwento ng isang babae na lumalabas sa pintuan na may dalang lampara. Tila may hinahanap ngunit hindi kailanman natatagpuan. Dumating si Rafael sa San Miguel isang umaga na balot ng hamog ang buong paligid. Ang daan papunta sa hacienda ay nilulumot na, patunay ng matagal ng pagkakalimot ng mga tao rito. Sa kanyang pagpasok sa lumang tarangkahan, naramdaman niya ang kakaibang lamig na dumampi sa kanyang balat. Isang babala ng hindi maipaliwanag na puwersa sa paligid. Naglibot siya sa loob ng hacienda. Ang dating marangyang bahay ay wasak na. Ang mga dingding ay may mga bitak at ang kisame ay halos bumagsak na. Ngunit ang pinakanakakatakot ay ang malaking portrait ng isang babae sa itaas ng hagdanan. Ang kanyang mga mata ay tila nakatitig kay Rafael, sinusundan ang kanyang bawat galaw. Sa kanyang pananaliksik, nalaman niyang ang babaeng nasa larawan ay si Isabela Montemayor, ang huling tagapagmana ng hacienda. Nawawala siya ng mahigit isang daang taon na ang nakalipas at walang nakakaalam kung ano ang tunay na nangyari sa kanya. Mula noon, nagsimula ang mga kababalaghan sa Hacienda de San Miguel. Sa kanyang pagbisita sa silid-tulugan ni Isabela, natuklasan niya ang isang lumang diary. Binasa niya ito at unti-unting lumabas ang kasaysayan ng kanyang pagkawala. Sa bawat pahina, nadama niya ang pangamba at sakit ng babaeng minsang naging reyna ng hacienda. Dito niya natuklasan ang lihim ng pamilya Montemayor, isang sumpang itinatago sa loob ng maraming dekada. Habang lumalalim ang gabi, lalong lumalakas ang mga ingay sa paligid. Tila may lumalakad sa sahig, may bumubulong sa hangin, at may aninong dumaan sa kanyang paningin. Ngunit hindi umalis si Rafael. Alam niyang malapit na niyang matuklasan ang katotohanan. At nang maghating gabi, lumabas ang babae sa larawan.
Nakaputi siya, may dalang lampara, at ang kanyang mukha ay puno ng pighati. Sumulyap siya kay Rafael, tila humihingi ng tulong. At doon, nalaman niya ang buong katotohanan. Isang kasalanang naganap isang siglo na ang nakalilipas, isang pagpaslang na itinago sa dilim, at isang kaluluwang hindi matahimik. Ngunit sapat na ba ang kanyang natuklasan upang mapalaya ang hacienda sa sumpa? O magiging bahagi rin siya ng alamat ng San Miguel? Habang lumalabas si Rafael mula sa Hacienda de San Miguel, isang aninong hindi niya maaninag ang anyo ang tumambad sa kanya. Ang huli niyang narinig ay isang malungkot na bulong. "Tulungan mo ako!" Nagmadali siyang lumayo, ngunit sa kanyang paglingon, nakita niyang ang buong paligid ng hacienda ay biglang nabalot ng makapal na ulap. Ang mga sanga ng matandang puno sa tabi ng bahay ay dahan-dahang gumalaw, tila may buhay. Ang hangin ay naging mabigat, puno ng bulong na hindi niya maunawaan. Napalunok siya at muling humakbang, ngunit sa bawat yapak niya, tila palapit ng palapit ang aninong sumusunod sa kanya. Ang sumpa ay nabubuhay. Sa kanyang kwarto sa isang maliit na inn sa bayan, sinubukan niyang iproseso ang kanyang nakita. Binuksan niya muli ang diary ni Isabela, at sa huling pahina nito, isang babala ang nakasulat. Ang sino mang makaalam ng lihim ay hindi na makakatakas. Napansin niyang ang kanyang anino sa dingding ay hindi gumagalaw tulad ng kanyang sarili. Nanginginig niyang isinara ang libro, at sa huling pagkakataon, narinig niya ang isang halakhak mula sa madilim na sulok ng silid. Kinabukasan, nagpasya siyang bumalik sa hacienda upang tapusin ang kanyang pananaliksik. Ngunit habang papalapit siya, napansin niyang parang nagbago ang anyo ng hacienda. Mas luma ito, mas buo, at tila may ilaw mula sa loob. Parang bumalik ito sa nakaraan. Ngunit paano? Sa pagpasok niya, sinalubong siya ng isang babaeng hindi niya kilala, ngunit pamilyar ang kanyang mukha. "Isabela?" Tanong niya. Ngunit hindi ito sumagot. Sa halip, ngumiti ito ng malamig at lumakad papasok sa bulwagan. Sinundan niya ito. Ngunit sa bawat hakbang niya, naramdaman niyang parang bumibigat ang hangin. Sa isang iglap, nasa ibang panahon na siya, ang Hacienda de San Miguel, sa kasagsagan ng yaman nito. Ngunit hindi ito isang pangitain lamang.
Naroon siya, buhay, sa isang nakalipas na hindi niya dapat makita. Sa paligid niya, nakita niya ang mga dating may-ari ng hacienda. Masaya, nagkakasayahan. Ngunit may isang tauhan na hindi sumasabay sa kasiyahan. Isang lalaking may matalim na titig, may hawak na kutsilyo. At doon niya natuklasan ang tunay na nangyari kay Isabela. Sumigaw si Isabela, ngunit walang nakarinig sa kanya maliban kay Rafael. Sinubukan niyang sumigaw, ngunit walang lumabas na boses. Biglang bumalik ang dilim at bumagsak siya sa sahig. Nang magising siya, nasa labas na siya ng hacienda. Walang ilaw, walang buhay, at tila isang lumang guho ulit ang nasa harap niya. Ngunit ngayon, alam na niya ang katotohanan. At alam niyang hindi pa tapos ang kwento. Dahil sa kanyang likuran, narinig niyang muli ang bulong. "Tulungan mo ako!" At sa pagkakataong ito, hindi na siya makakatanggi. Mula noon, naging kakaiba na ang kanyang buhay. Bawat gabi, may bumubulong sa kanyang pandinig. Bawat anino sa paligid, tila may matang nagmamasid sa kanya. Alam niyang hindi pa tapos ang sumpa at hindi siya titigilan ni Isabela hanggat hindi niya natutuklasan ang paraan upang mapalaya ito. Ngunit paano kung ang sumpang ito ay hindi lamang para kay Isabela, kundi para rin sa kanya? At paano kung sa pagtatapos ng lahat, siya mismo ang susunod na magmumulto sa Hacienda de San Miguel?